Aantayin lang natin na kumulo yung gata niya. Dahil malapit na maluto yung sinaing ko, iwan ko muna to. Tapos, kukuha lang ako ng niyog para igata ko dun sa bagungon na uulamin namin. So, sa ngayon ay magluluto po ako ng tanghalian ng mga nagtatrabaho dito sa lupa na aming binabantayan, na kung tawagin ay Hebron's Community Foundation. Ito po yung pangalan ng lupa na aming binabantayan. So, may mga nagtatrabaho dito ngayon. Merong nagpuputol ng kawayan, merong nagpapa-chainsaw, ganon. So, magluluto po ako ng tanghalian na lang namin, ganon. Dito ay magsasaing po ako and meron akong bagungon ulit at gagataan ko to. Doon ko sa labas lulutuin at dito ako magsasaing. So, samahan niyo po ako magluto. Magsasaing muna ako and next is yung lulutuin ko is yung ulam namin. So, palay lang muna lahat kasi wala na, ubos na yung mais namin na bigas. So, palay na lang muna. So, ako lang muna <laughs> mag-isa dito kasi yun, may mga trabaho sila and yung mga kapatid kong babae is wala naman sila dito kasi may mga pasok sila. Ako lang siguro yung wala. So, ayan, at umaapoy na po siya. Lalagay ko na tong sinaing ko. Ayan. So, wag nyo na lang pansinin yung nasa labas ng kaldero namin kasi ganyan talaga, madumi talaga, maitim talaga yun kasi yun, kahoy yung ginagamit namin kaya mabilis madumihan. Huwag po kayong mag-alala kasi malinis naman yung nasa loob and malinis din naman yung takip niya. Hindi na lang namin nililinisan kasi yun, mabilis din naman madumihan. So, yun, ganyan na lang yung itsura niya. Di bali madumi yung nasa labas niya, importante ay malinis yung nasa loob, di ba? So, aantayin ko lang yan maluto. So, ayan, dahil malapit na maluto yung sinaing ko, iwan ko muna to. Tapos, kukuha lang ako ng niyog para igata ko dun sa bagungon na uulamin namin. Nandito na tayo sa kaniyugan. Ayan. So, hahanap tayo ng niyog. May nahanap tayo. Sobrang ingay ng chainsaw. Sobrang ingay talaga. Tapos ito. Ayan, meron tayong nahanap. Kaya lang mga maliliit. Eto, may mga tubo. Ito, may mga tubo na po siya. Ayan, madami tayong nakuha. Ayan. May pipos. Grabe talaga yung ingay.
So, itali natin to para hindi tayo mahirapan sa pagdala nito. Ang dami lang yung nakuha ko. Grabe. Oh. Ayan, dalawa. So, ayan. Dadalhin ko yan pauwi. And grabe, sobrang bigat. Ayan. 8 piraso po yung nakuha ko. Grabe yung pawis ko ba. Dinala ko na dito sa labas yung mga kailangan ko sa pagluto kasi dito ako magluluto sa labas. Kukunan ko muna to ng ano, yung pinaka matulis niya. And magbabalat din ako ng niyog. Himayin ko lang to lahat and then lulutuin na. Tapos ko na makuhanan lahat. Malapit na kasi mag alas 12. Hindi pa ako nakapagluto ng ulam. Maya-maya nandito na yung mga nagtatrabaho. Kakainin ko rin tong ano niya, parang ubod ganun. 4 na piraso yung binalatan ko kasi dati kasi nung magluto ako ng bagungon, eh, wala masyadong gata. Kaya ayan, babawi tayo ngayon. Gagawa muna ako ng lulutuan ko dito sa labas. Ayan, nakagawa na tayo. So, try natin ilagay yung ano, kawali. Eto. Ayan, nilinisan ko muna itong bagungon. Tapos, kukugod lang ako ng niyog. Wow! May laman. Ito pa. Ah, may laman lahat ng luto ko. So, ayan, sa wakas, natapos din yung pagkugod ko ng niyog. Magpapaapoy na tayo. Ayan, maapoy na. Isasalang na natin yung kawali. Ayan. Dito ako magluluto sa kawali kasi wala kaming kaldero na malaki. So, ito lang. Aantayin ko lang yan na kumulo tapos ilalagay ko na yung bagungon. Habang nag-aantay tayo dito na kumulo yung lagay ko na tubig, kain muna tayo nito.
Ayun, parang kumukulo na siya. Timplahan lang natin ng asin at saka Magic Sarap. Tapos, ito, tanglad. Ilagay na natin yung gata. Sarap. Aantayin lang natin na kumulo yung gata niya. And then, okay na to. Madali lang naman kumulo to, kaya hindi na lang natin tatakpan. Tingnan nyo, di ba? Dati kasi parang walang gata yun. So, ngayon, bawi tayo. Ako na muna sa tiyuhin ko kasi sobrang, ano, mabigat po siya. So, dito na rin kami kakain sa labas. Dadalhin ko lang dito yung mesa. So, ayan, na-prepare ko na yung tanghalian namin. Tanghalian. At ayan, kainan na. So, halos lahat dyan sa kanila ay pamilya ko at yung iba ay nagtatrabaho dito. So, kain po tayo.
Balang subig na ura mi sa dak di bakle dakle.
Dara ko ilog kag nilo ko no.
Pindot lang ni buli mo.
Hindi. Piyak. Then shotgun lang. Duha ka stick ah. Kaya ito isa ka screen ba?
Tapos na silang kumain and ako na lang nung naiwan dito. Diba? Bagungon. May ipapakita ako sa inyo. Tingnan nyo, di ba? Walang natira. Kanina, punong-puno po ito. Ngayon, tingnan nyo, oh. Walang natira. Ayan. Tapos yung kanin ko kanina na punong-puno, ito din yung natira. Di ba? So, ito at hugasin na lang yung matira. Tayo pa rin yung magliligpit nito. So, ayan lang. Maghuhugas lang ako ng pinggan and then, ayan, magpahinga lang saglit. Then, meron na naman ulit na trabaho. So, ayan lang. Maraming salamat sa panonood. So, pa-share and pa-follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.